Trabaho. Trabaho murag pison. Hinay. Trabaho murag pison. Kaon murag boxing. Kini mo insaktong Pilipino.
Puli, puli.
Kaon murag boxing.
Yang, aw, yang, aw, ya.
Oh. Ana, oh.
Ya.
Ah, ani nakablo mao ni 73 years old, malakas kumain.
Wa kay trabaho diya. Magaling, magaling.
Oh, marami pang bigas
Di mo kabala ka kay na premyo, na premyo.
nga maubos.
Wa kay trabaho diya, kuha si baniya dito kaw.
Oh.
Sa premyo biyo.
Oh, marami pang bigas ang maubos. Oh.
Long neck bro, long neck.
Kuha baniya dito sa babaw kaw.
Long neck premyo.
Ang wala namang katulad sa lakas kumain, wala nang katulad.
Balay. Kay wa kauban dito.
Oh, pero ang katawan
Kuha baniya dito. Dada to dire. Oh, dada to. Dire kay wa kauban dito.
Ano,
Wala,
mahirap naman na ang tingin mo katulad ni Palito.
malakas eh.
Oh, malakas kumain.
Ha? Yung si Palito?
Malakas kumain.
Yung pinsan ako nas Palito.
Oh, itong kalbo, malakas kumain. Malaking katawan.
Malaki.
Malaking katawan.
Oh.
Itong sa katabi niya, itong sa katabi, ay, itong sa katabi, oh, 73 years old.
Dada to dire kay wa kauban dito. Suko tong inahan ato.
73.
Maroon pa ba dyan?
No, mo jogging 10
Meron pa, meron pala.
Play dadi mo, te.
kilometers. 10 kilometers jogging on pa.
Play dadi mo.
Juan, kulang og 27 katuig mag isa gatos.
Yeah, well,
Okay.
Pila man na?
yes. Yes. Kuan ka.
73, 73.
Oh, 73 ka, 73.
Kasi makuha yung yaya dai.
Adi, mangonde, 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 mangonde,
Mango, kin mangura ni, kin mangura ni.
Ah, 71 pa siya yaya.
mangonde.
Kisa, kisa.
81 na siya, 81.
Itiwan na, itiwan.
81.
Ah, 81 yaya dai.
Kini 73.
O itiyan.
Lah, grabe 73 ba?
Kumusta mo taga-apap? Kumusta mo taga-apap? Ano yan si Boy Alsisto? Oh.
Pumunta, o lugtong na mo dire.
Tibay pa, matibay, matibay.
Oh, ano yan si Boy Alsisto? Kumusta mo diha taga-apap?
Lugtong na mo dire, kaleng, o sisising, o, ang taga kuan dahil, ang taga Concepcion.
Oh, taga-apap. Taga-Buntungan.
Nawagan naman nung ka.
Oh, Concepcion.
Taga-Buntungan.
Ang taga Concepcion na si Ondo, hala naman to, ako na.
Oh, oh.
Taga Bantungan, mga kababayan to taga Bantungan.
Inday. Nanay Inday.
Oh, wala giuban sa Baniya.
Kaya nga naman.
Lisyag lisyag ang ilong.
Kumusta mo diha?
Og nakita niya to, ay nag-ibalik. Ina.
Hala.
Kumusta mo diha? Taga Buntungan.
Palihog lang og nakita.
Kanang taas kog ilong no?
Ay nag-ibalik.
Taga Buntungan si Ma'am Merce.
Lalo na sa inyo ha. Mercy, mercy.
Anay mong uyuan.
Oh.
Si Sir Gabasan. Anay mong uyuan.
Oh.
Oh.
Si Sir Gabasan ay pasabihan na kay
Na si inyong Tatay Boy. Tatay Boy ninyo, oh.
Wala na.
Ay, Tatay Boy.
Ubos na, ubos na.
Oh. Kumusta mo diha sa Buntungan?
ubos na ang pulutan.
Oh, taga Buntungan.
Pre.
Tanan taga Buntungan, mga aninyon.
Kulang no sa kahalang.
Mga aninyon.
Wala,
Nasa area si Boy, oh,
Kulang pa, kulang pa.
walang alang.
makita niyo sa vlog.
Wala mo itong pansit.
Snack ra eh.
Tawat tingin itong pansit pa.
Oh, dagdagan mo sa ano 'yon? Sili, sili.
Manghang, manghang, manghang.
Di ang gusto ko kanang malakas kumain.
Mangan, mangan. Oh.
Wala, ang gusto ko kanang kusog mo kaon.
Oh, lakas kumain eh naubos yan lahat oh.
<laughs>
Ubos, kulang pa nga. Ah, kulang pa nga. Oh, dagdagan mo,
Kulang pa, kulang pa.
Oh, ayan, balik naman ta sa Master Cooker.
dagdagan mo.
Balik naman ta sa Master Cooker.
Mamaya na, mamaya na kay ato. Kuha pa to kanang halang-halang pa to, halang-halang.
Oh. Ha, ang Master Cooker walang ubusan. Ang sudan daghan. Ang sugan daghan. Daghan ang sudan. Di niyo makaya ni. Di niyo makaya ni sudan ni pitin daghana. Oh. Lutong Alcover, Antonio Alcover. Kumusta mo diya sa Cebu? Si Antoy, si Antonio dire.
Anthony, Anthony.
Si Antony dire. Si Antony, kumusta mo diya ang katropa ni Antony Alcover?
Cooker.
Si Antony dire, sikat na. Sikat na si Antony dire, sikat na.
Sa vlogger na.
Lager.
Sikat na si Antony dire. Nagkupot na siya karon og mga kasal, bunyag, mga kasal, reunion, iya na na.
Luwag. Luwag. Patay. Patay.
Iya na na ni Antonio Alcover. Wala na ilain nga kuhaon kay master na siya, master. O kamong mga kauban diya sa Cebu, mga kauban na ni sa trabaho, layo ra mo sa iya. Karon nagkupot na siya
Luwag.
40 ka lungsod ang iyang gilutuan. 40 ka lungsod, mag-ilog pa. Mag-ilog pa. 40 ka lungsod ang iyahang giserbisyohan. Na siya mga tao. Oh, makita ninyo ha, nagukay-ukay siya sa sudan karon. Oh, makita ninyo. Oh. Hoy, kumusta mo diya taga Cebu? Oh, oh.
Hi.
Oh. Oh, kita niyo ang naong ana. Oh, kita niyo ang naong.
Hi.
Oh, oh. Kay master na ni 40 ka lungsod ang giserbisyohan ani
<laughs>
sa Bukidnon.
Waray ta kabuang.
<laughs> Nakita naman ko.
Oh, wala, si Preng Ime.
Slater boy. Ako ang slater boy. Tanan nga mga tanan mga
Simple lang kayo pero kaya ka mo vlog.
Tanan mga gi matansa di sa ako magagi.
Lahat ng yung inihaw, yung mga kinakatay na mga karne, nasa kanya papunta. Siya bali yung tawag doon? Nasa kanto siya yung dinadaanan. Ayan mga katropa, kakain na sila. Kami naman ni katropang ito eh. Natapos yung mga pagluto itong unsa kini ito? Unsa kini luto na to? Pre?
Kuan kaning kutsara kang butang at cutex kay itong lisa.
Oh.
Unsa kini luto na to, pre?
Luto na niya.
Sabi kita tarong Sanang kuan ko.
Unsa kini? Halang-halang ni.
Di, kaldereta.
Ah, kaldereta.
Kaldereta ng pato. Pato.
Kalderetang pato.
Pato.
Kalderetang pato. Hindi yan manok.
Oh.
Pato yan mga katropa.
Wala, uy. Ay, kuminom lagi. Kay ako gini. Salig les ko lagi.
Duck kaldereta yan. Sa English pa, duck kaldereta. Ngayon yung makikita paano pagluluto ng duck kaldereta. Yan, pasensya mga katropa. Minus ako sa yung kwentuhan. Natatalo tayo sa mga yung talkative. Pero yung content natin is iwan ko.
Ang kuan man na. Kal, sunod sunod to kaninang pato.
Pato?
Ini pato?
Pabo.
Pabo.
Pabo?
Pabo.
Taronon ko ba?
Tatara na. Kilatanan kay na ba?
Tadtarin yung pabo. Yan, mga simpleng kaarawan pero ayan, tulong-tulong yung mga katropa. Hindi lang katropa, mga kamag-anak. Yung ito, pamilya to. Tulong-tulong sila. Di nila iniwan. Hindi yung sa iba na kailangan pa mang-order sa
Oh, kaldereta sa.
mga paluwagan. Dito sa bukid,
Duha na doy, duha Brad. Duha kaiwa.
isang manok, pinagtutulungan lutuin para makakain lahat.
Yan, magaling yan.
Ganyan po. Iba-iba po tayo. Kakaiba po tayo dito sa probinsya. Malayo po. Ang layo-layo po ng ugali.
Tingnan natin yung magaling. Tingnan natin yung magaling. Ay, ang galing talaga.
Gagmay ni ko.
Ako na yung Pulit ang hiwa ka ha, daghan kuan na ko. Daghan na ko pulit.
Di, kana si Undoy lang kay may master.
Brad,
Master
Di, basta mao na to day.
Brad, Brad.
Dugay mo ko merkado ko.
Brad, Brad.
Yung nakakatuwa, isipin nyo lang,
Ang panis pabo, pabo ni.
sa ibang lungsod to, yung gasta nila, yung ginastos,
Dito lang
yung mga sa 3,000 sa isang pamilya,
Pareho ta na.
may nag-ambag-ambag. Tapos, parang isang barangay yung kumakain. Isipin nyo lang, kayang-kaya niya ba niyan?
Sige lang, sige lang, sige lang. Ako lang bahala.
Kung nandyan kayo sa syudad, yung 3,000 niyo, nakakain ba? Ilang tao kaya nakakain yan? Hindi ako nagtatanong. Purya-purya.
Kaning
Change topic muna tayo mga katropa.
Doy.
Dito sa amin, yung ginastos ng pamilya, 3,000 lang.
Ito na eh.
Pero yung nakakakain, parang isang barangay. Sa isang barangay, sabihin na natin na 700 na butante.
Master, master. Paa, ay
Butante na yan ha, mga katropa. Kasama na yung mga anak nila. Isipin nyo lang. Pag tumakbo ka dito, pag gumasta ka, panalo ka talaga. Ganyan po sa bukid. Sa syudad, ilang taon ako sa tinirahan sa syudad, yung 5,000 mo, parang isang tao lang. Ganyan po. Dito sa bukid, kami dito, tulong-tulong. Kita niyo naman. Mula simula hanggang ngayon.
Di, ang masarap
Sa tingin nyo, mahal yung
Pero babae makita na ko, okay na.
mga gasta namin. Mura lang. Kasi yung mga gulay, nandito lang. Sa mga kaibigan namin, hinihingi lang.
Dili mo, iya pili yung gusto mo.
Mga donation lang yung mga gulay.
Ila man gitagaan ko kalipay sa kong
Pero pag bininta yan sa syudad, lalo na sa CDO, mahal yan. Umabot yung ilang daan yung kilo.
Kuan na bro.
Pagdating sa Maynila, doble pa yan. Triple. Dito sa amin, hinihingi na namin.
Short,
Salamat mo gani
Ayan, si Pre Antoy.
Kana ba og tan-awon nimo na sa
Meron tayo.
Di ka magsakit na mo pwede.
adi.
Halang-halang iya po na, pre?
Tan-awon nimo na sa parado magbayad
Halang-halang?
Dili.
Magbayad ka.
may ka 50.
Iskabitse. Aw ni
Ah, is
Unya karon
kaldereta ni nga manok.
kaldereta na na.
Yung sa butang buhon daw.
against na to
Kaldereta.
Against na. Against. Kana sila libre makakita silang kaanyag.
Ayan mga tropa.
Kung wala sila pa masakit ka.
Lahat ng mga
Wa din nga.
Unya
tinimpla namin, yung mga lamas yan.
Dapat daghan pa kay kaputahe.
ang gobyerno
Kung hindi sa kapitbahay, mga binigay yan, mga
Tanawa na ang nawo.
Daghan putahe na Iba pa ni kaputahe ba?
donation. Pati yung mga karne, binigay na lang yan.
ang gobyerno
Meron pa nga yan, oh.
Preng, ang gobyerno
Iihawin pa sana, pero nagdadalawang isip sila.
ang gobyerno nga gobyerno.
Huwag na daw.
Unya may man mo kay na mamoy dulaan ako may dulaan.
Ay ay. Pait kayo.
May pabo pa tayo.
Kamo na mo may dulaan.
Turkey. Advance pa tayo mga katropa.
Again.
Isipin nyo.
Against
Ari na ka masabi.
kana may man mo kay na may dulaan.
Pang December lang yung turkey. Dito, advance na.
May na lang ako.
Nya ako.
May na lang nga makasipat-sipat mo.
May dalawa na yung binigay kanina.
Wa may ako.
Yung mga breeder na turkey. Yung pabo.
Karon si Efrain.
Maro man ka?
Pang Christmas lang sa Amerika.
Maro man mo.
Dito sa amin.
Dito na niya, birada mo.
Pampulutan lang.
Lantaw Ni Reng, Reng, Israel ako si Loloy Salas.
Di sa kusanta ay.
Kining dohoy sa Kaluloy.
Pero
Kining do Kaluloy.
Yan si Pre Antoy.
ang tanan ay lagyan.
Di ako gipaibog.
Yung taga-karkar. Oh, ayan.
Paibog ko nila. So, kamo ba kanang inyo gipaibog na kay nakasawa na.
Next is pepper.
Lolo sala?
Di nakaibog, di na ko gipaibog.
Ano pa? Halang-halang yan tinatawag namin na spicy chicken.
Ano Kaluloy na ikaw ni Roldan. Ikaw ni Roldan og
Sarap niyan.
Magic sarap gaw.
Magic sarap. May bitsin pa nga.
nya ko magic sarap. Magic sarap.
Maguna rulan lagi.
Gipaibog ko nila.
Oo. Tama na yan.
Upat ra ka buok diyan na palit.
Bitin na, bitin. Eh, makapauli.
Kailangan pa ng magic sarap.
Wala daw.
Pero pila ko katong gitagaan ako sa introduction ba.
Hindi pa nga yan natapos yung kabila, oh. Tingnan nyo. Nagtatatad pa.
Kanang asawa na mo
Wa man gini kapalit og suka gani, amay suka ni.
Kailangan pa ng vinegar.
Ay, suka gaw.
Vinegar.
Vinegar, vinegar. Dili mo mga asawa o pagkaugma. Pwede mo. Ang inyo manggod nga inyong matilawan di na mo gusto nga ihatag sa uban. Inyong matilawan di na gusto ninyo ihatag sa uban.
Niya. Mura na adobo, toy.
Mao na naka-diferensya kitang Pilipino kay
Oh. Ba tubig nga.
gusto mo gyud nimo nga timong mo pero ako preng
Yeah, sarap na na.
murag
Maigo man ko ni
Kuha pa na tubig.
preng di ana ang insakto na preng basta maagian na nimo ayaw na og sa hanugo na na pwede na sana ang uban na po.
Andyan ang tubig sa kabila, oh.
Oh, ang uban na po.
Oh.
Mo na nga ako Ayun,
sa kuan nga nang ayaw lang.
Ha?
One night stand.
Ah, kita may na kuan ani dong na nabutang sa
Mo na ako.
One night stand. One more time.
cooker. Kaon gyapon tagluwag ani cooker ani.
Sa pagtahan ako mga bata, sa pagtahan ako asawa ko. Double income ako.
Tawa.
Double cross ka double cross.
Oh, no bata.
Dili, dili.
Oo, double cross daw.
Dili, ayo.
Dili ba daw?
Dili, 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 pwede.
Ma, tabag lang double cross.
Dili ba ay ay ay.
Aw.
Dili supa ko na. Dili ba ka mga sawag kanang ikaw ra pud yan.
Oh, kana.
Wala ba asawa ka kinahanglan na.
Dili, dili,
Napod
Hati ba, hati-hati.
okay.
Napod siya panglitan karon.
Di, okay. Okay. Ikaw nakapuntos.
Bay siya maningkamot nga Ayaw po pag ingon nga.
Nakapuntos ka, nakapuntos. Na
Dili nagakuan kay na kay
Example lang, example lang na bahala lang ginawa sa basta kay maestra asawa.
Suluho na, suluho na nimo.
bahala mo ginaon sa kontado mga asawa na.
Ay, di ante. Dili ayaw.
Gore.
Kung karon mag-asawa ka, karon mag-asawa ka retire maestra.
Doy! Ah, retire.
Retire maestra.
Nala
Siyempre.
Lamang yun kaya.
mga tang attorney di Cabanilla.
Nakay ka nang kuan ba?
Attorney di ka
Ay, lisod po mag-asawa na po kag ultimo.
Di ka pa nila na siya tao.
Ah, kana.
O di sa imo gina magsalig tanan.
Matang.
Kay ikaw negosyante. Ayo.